Yun, laki nga!
What naman?
Eh, ano mo lang konti, sir? Yun, what's up, what's up mga kabsat. So, time check tayo, alas 12 ng gabi. So, hindi tayo makatulog. Kaya punta tayo ngayon sa Corniche. Try natin magaya sa group. So kahit pa paano, meron tayong mga nayaya. Yung mga kumpare natin, tsaka yung mga ibang kaibigan natin. Yan, nandito sila ngayon. So tignan natin. Ayan. Ayan, isang kasama natin si Master Rem. Yan, yan, si Master Rem. Yan, oh. Bagong member ng PSAQ yan. Yan. Saka si isa pa rito. Yan, kumpare natin. Si Pare Saldi. Yun, yan ha. Yan, Sir Jerome. Yan, yan. Tsaka si
Roel.
Roel, what's up, what's up?
oh, yan, Sir Roel. Yan, oh.
Vlogger pala si Kuya.
<laughs> Yun, so sila yung mga nabingwit natin na makasama ngayon dito sa Corniche. So tignan natin kung anong mahuli natin mga kabsat. So see you na later kabsat. Salamat. Yee. Yeah. Tagal na akong di nag papain eh. Maano sa kamay. Yeah.
Si Roel nagtatanong, kaya pre, sino-sino kayo dyan?
Oh.
Sabi ko, si Raymar, si Kapsat.
Papuntahin mo dito si Kabsat, sabi mo.
<laughs> Saka si Roel.
Papuntahin mo dito si Kabsat, sabi mo.
Oo nga.
Hinahanap ka niya. <laughs> Yun, saktong-sakto. Yan. Bali, ganito po yung try natin gamit ng yan. Try natin gamit ng ano rito, malaki-laking pain. Yan. Pagpasok pala ganito. Pasok muna isang hook, then ikot mo sa kabila. Hindi sure na lalabas pala. Yan. So gamit tayo ng dalawang malaki. Yun. Sa kabila, Gamit tayo ng pusit sa taas. Yun. Yun. Saka katamtaman lang dito.
Si Rem.
Ang bilis naman.
Pre! Pre!
Ah.
Rem!
Be, bilis ah. Anong huli ni Sir Rem? Ano yung huli ni Sir Rem?
Walang bida.
Oy, ano yan? Malakapas? Ay, bako ko.
Ako ko alek malakap.
Oy, nandyan na, nandyan na.
Yan na sila.
Kagatan na nila.
Nandiyan na sila.
Malaki-laki to. Oy.
Siguro na sa mga mahigit kumulang yan.
Oh, malaki-malaki to, malaki. <laughs> Panalo, panalo, panalo.
Kaya, kaya, kaya. May ano, may guantes.
Oh, laki oh.
Guantes ba to? Ayun yung pag ano mo.
Ah, basahan niya, pre.
Uy, matang hulog pa.
Yung hook, hook ah, hook, pre ah. May huli si Sir. Tingnan natin kung anong huli ni Sir. Ayun na, kagat na. Seabream. Yeah, seabream. Nice, nice, nice. Sige nga, ilahin mo nga. Tayong dalawa ba? Sure ka? Walang nga. Nahuli nga kita. Ayan oh.
Dito ka. Ay, sandali. Na-over, pre. Wait, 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 wait. Sandali lang, pre.
Hindi, ano. Ayan na oh.
Wala, walang huli.
Ha? Ay. Kaya ba ng rod?
Sabit na to.
Yun. Sabit na yan. Saan mo? Karak ba to? Yung karak mo lakay.
Eh?
Ito ba yan?
Tinapon mo no.
Ay. Laki oh! Wow! Ayan, may huli oh! Wow! Laki! Dito mo siya nilagay, baka makakapigtas. Yun! Panalo si sir! Ben na ben yung rod.
Siyam, siyam, siyam.
Oh, Siyam.
Inano ko yung sayo kasi pinutol ko na lang yung akin.
Ay, nagka-ano tayo, sir?
Hindi, sinabit niya eh.
Huli ba? Ano yung huli niya? Ha? Uy, mukhang malaki ah.
Malaki, malaki. Yangat mo na.
Yan, tignan natin. Yun, laki nga!
What naman?
Eh, ano mo lang konti, sir? Si, atras ka konti, baba ka, baba ka.
Nagwawala pa. Oo, baka hilain mo.
Yun! Laki!
Yun, oh.
Oh, eh, lapit mo konti, tabi videoan kita, sir.
Oh.
Laki, oh!
Ang laki.
Oh!
Sa 2 oras ng hintay, oh.
Oh!
Ay!
Manalo, laki!
Laki.
Oh, ayun, nag-snagging po, ayun. <laughs>
Nalalo.
Ayun na, ayun pa ulit. Ayun, ayun, ayun mo, kanan mo. <laughs> Ginugoyo ka ng bangos. <laughs> Sige, diyan ka sa gilid lang. Nasa gilid lang sila. Sa malapit.
Ano na sira, pre?
Ha?
Ayaw talaga.
<laughs> Nasira pa yung urel. Putang.
Sira ayaw.
Nasira? Patay kang bata ka. Hindi, baka sa anti-reverse yan.
Hindi, wala rin yun. Pero kumakapit pa, pwede na.
Sige, sirain mo na.
Sira na eh.
Sira na. Baka nandiyan lang sila sa gilid. Yan.
Wala sa gilid eh.
Yan, may nahuli ka?
That's shit! Please!
<laughs> Topless? Sige pa, nandiyan sila.
Gusto mo ba to?
Please, pre!
Topless ba?
Kung may tapon.
<laughs> Ayan.
Isa kanina, pre.
Oh, pag malapit na double catch. Double catch na helicopter. Ayun oh. Ah, taas mo sir, taas mo. Ayun sir, taas mo.
Nahulog yung isa.
Ah, nahulog na. Huwag na lang, ganyan.
Ayan.
Uy, double catch oh. Yun, double catch. Yun oh, nahuli ni sir.
Nahuli.
Sir Roel. Oh.
Ibalik natin ito.
<laughs>
Mahirap ito kainin ito.
Sabiki pa yung gamit mo sir, no? Sabiki nga. <laughs> Yun. So, dito po nagtatapos yung aming overnight fishing sa Corniche. So, don't forget to subscribe po nga pala si yan, Kabsat Adventure. See you na lang kakabsat sa aking next fishing adventure. Salamat!